So ayan, meron na naman tayo ditong pasyente. Ito, Airblade one sixty. Yung problema naman nito is yung oras niya hindi gumagana. five hundred fifty kilometer pa lang to kung makikita nyo. So ayan yung oras niya, twelve thirty, pero hindi yan lumilipat ng twelve thirty-one, twelve thirty-two. Talagang steady lang siya. So, kahit isit, yan, kahit isit natin is ganun pa rin yan. Ayan, isisit natin ng one forty. Gagawin natin one forty. Kasi one thirty na yung nakalagay. So gagawin natin one forty at saka aantayin natin kung magdagdag nga ba yung minutes niya. Kapag hindi nagdagdag, so ayan, wala, sira. So kailangan nating magpalit ng buong speedometer panel. So ayun, antayin natin. So anay, hulat. Aray pa, ten seconds pala. fifteen seconds. twenty seconds. twenty-five seconds. thirty seconds. thirty-five seconds.
Oy, Tagalog na si pare!
forty seconds. forty-five seconds.
One minute na.
fifty seconds.
Aray, good kumiwa.
fifty-five seconds.
Nag two minutes ta.
Seconds na play!
Ayun, naka sixty-two seconds na tayo pero wala pa rin nagyayari.
Na traffic.
one forty pa rin. Stranded siguro yung oras.
one thirty seconds na. one minute and thirty seconds na. So two minutes. Tapag thirty-five, amot pag two minutes. five, five minutes and thirty-five.
So aray talaga yan nagbago. So may problema talaga ini na iya oras.
Nadilatar.
Hmm, nadilatar. Oh, so ayun, na minute unit.
<laughs>
Bagong bago pa.
Yung ano yung may plate number daw ay.
Airblade one sixty.
So ayan, dumating na nga yung speedometer panel assembly na pinadala ng Honda. So ayan, susubukan natin kung gumana na ba yung oras. Kasi oras yung problema nito eh. Ngayon, malalaman natin kung tama ba ang hinala ko. Hula-hula lang naman kasi alam ko. Alright.
Kadilan ko niya. Remote. So, ayan. Testingan tayo kung naton. So, ayan. Alauna. Nakabutang, naka-display. Alauna treinta y cuatro. Hulaton ta kung mag mag-alauna treinta y cinco. So, testingan ta. Bumalhin niya ni ini. So, meaning, okay na siya. So, bago pa talaga niya. Tikang pala. Bubusag-busag to. Ada niya ko ano. Mag thirty-five. Wala tanta mag thirty-five. Mag thirty-five nga ni. Okay na siya. So, ayun. So, ayun. Bumalhin niya na thirty-five. So, talaga, an iya meter panel may problema. So, adi an iya. So, amin iya dati nga meter panel na diri na ganaan iya oras. So, adi ng bago. So, ayun. Thank you. Honda Philippines. Thank you. Yan. Honda, thank you.